Ito palang ube na to ay sahog to sa halo-halo na paninda namin. Saka ipapakita ko rin sa inyo yung sekreto ko na para matagal itong masira. Kahit abutin pa ito ng anim na buwan sa pag-imbak nito. Ngayong summer, uso yung halo-halo ngayon o yung mga pampalamig. Kaya panoorin mo itong video hanggang sa dulo para malaman mo kung ano yung sekreto ang ilalagay ko. Nilaga ko na pala tong ube at ginamitan ko to ng food processor para madurog ko ng ganito. Maglalagay ako ng asukal pero kayo lang bahala kung anong tamis ang gusto nyo. Maglalagay rin ako dito ng gatas na ibap at itong kondensada na ube yung flavor. Pagkatapos yan, haluin lang mabuti para maghalo-halo na lahat yung pangpalasa na nilagay ko, pati yung gatas. Tulad niyan, ililipat ko to sa malaking kaserola dahil isasalang ko na to sa apoy. Dapat ganyan kalapot mga lods dahil ito yung pangpahid natin sa baso sa halo-halo. Naglagay rin ako dyan ng kalahating butter, pampakintab yan at dagdag lasa na rin. Huwag lang tigilan haluin mga lods para hindi masunog yung ilalim. Maglalagay rin ako ng suka dito. Ito yung pangpatagal ng pagkain, yung matagal siya masira o tatagal pa ang buhay ng pagkain. Ito yung sikreto na sabi ko sa inyo mga lods para tumagal yung pagkain o matagal mo iimbak man. Kayo ba magluto ng ube mga lods? Naglalagay rin ba kayo ng suka? At ano yung paraan nyo para matagal imbak itong ube? I-comment nyo dyan sa comment section mga lods para may dagdag idea ako at pwede ko gamitin sa next video o magluto man ako ulit ng, ng ube para sa halo-halo. Ayun mga lods, pinalamig ko na pala to kaya ganito pa rin yun para siyang malapot. Ang ganda ito pangpahid sa baso ng halo-halo mga lods. Niriripa ko pala to by five hundred grams. Pag nagtitinda kami ng halo-halo, hindi namin nilalagay lahat sa lagayan itong niluto kong ube para iwas din masira agad dahil ginagamitan natin to ng kutsara pag naglalagay tayo sa baso. Minsan hindi na iwasan pag nagmamadali ka, pag marami yung customer, yung kutsara sa ibang sahog, nakukutsara mo rin sa ube. Kaya mabilis mapanis ito. Ayan mga lods, maraming salamat sa panonood.